Gandang araw, minasang. Ilang araw nga palang walang pasok ngayon dito sa Japan dahil holiday. Samahan niyo kami manghuli ng isda dito sa dagat ng Japan. Kanya-kanya munang libangan dahil ang hirap ubusin ng oras lalo na pag walang pasok sa trabaho. Konnichiwa minasang, samahan niyo kami ngayon manghuli ng isda sa dagat ng Beppu-shi dito sa Japan. Summer nga pala dito, kaya ngayon sobrang init pero mas mainit pa din ulo ng mga babae. Walang makakatalo dun. Sasakay nga pala tayo sa bus ngayon papunta sa dagat dahil medyo malayo. Yung bus noriba o bus station dito, minasang ay hindi nga po nalilate yung mga bus kung anong oras ang nakalagay sa schedule, laging sakto sa oras. Sobrang disiplinado po talaga ng mga Nihonjin or Japanese, kaya po siguro talaga maunlad ang Japan. Bawal nga po pala magkwentuhan ng malakas at mag-video dito habang nakasakay sa bus. Medyo pasaway lang talaga ako, patago-tago lang. At bago nga pala bumaba ng bus, bago dumating sa station na bababaan mo, pindutin mo nga pala yung red button na yan para alam ng driver kung may bababa o wala. At pagbaba na pagbaba nga namin, diretso na kami agad ng Marikan para manghiram ng pamingwit kay Ma'am Che. Si Ma'am Che, siya nga pala yung sensei namin dati dito nung bagong dating kami sa kaisha namin, Kaisha or company.
May lock to, di ba?
Seryosong seryoso guys eh. Kala mo talaga napakagaling eh.
Yan, parang yan na yata ang lock.
Mamaya sisirain din naman yung gamit na yan. Supportive na supportive talaga sa amin si Ma'am Che eh.
Ah, may cola, isa pa.
Binigyan pa talaga kami ng lalagyanan ng isda. Kala mo talaga ang daming mahuhuli. At pagtapos na pagtapos nga namin mag-prepare ng mga gagamitin para sa pamimingwit, naglakad na nga kami agad papunta sa, sa dagat para makarami. Makarami ng sama ng loob. Grabe talaga init dito guys. Umabot ng forty degrees. Iba yung summer dito, nangungurot sa balat. Mas mainit ng konti kaysa sa Pilipinas. Pero kaya naman. At pagdating na pagdating nga namin ng dagat, pinagtripan agad kami ng mga isda. Isang oras na ako pahagis-hagis dyan, sama lang ng loob na bingwit ko. Paano ba naman kasi, nasira ko pa yung pamingwit na hiniram ko. Imbis na makatipid sa ulam, magbabayad pa ata. Kaya yun, niligpit ko na lang yung pamingwit. Tapos tamang hagis na lang.
Pre, yung gunting, pre.
Ayun na.
Saan?
Sa'yo sa ibabaw.
Eh? Ayoko na gumamit ng pamingwit.
Ayaw na gumamit kasi nasira na.
Ligpit.
Try ko nga isda.
Ha? Ayun, kuha ka dyan. Oh.
Isda nga din pala yung pain namin dyan, minasang.
Maliliit lang.
At saka manok.
Okay, ginugunting-gunting ko.
Di ko alam kung trip lang ba to o bisyo na. Putik na yan. Masyadong mabisyo yung pain namin kaya tuwang-tuwa yung mga isda. Kagat ng kagat. Hindi nagpapahuli. Yung tipong sumusuko na kayo dahil sobrang init tapos wala pa kayong nahuhuli.
Kumagat na? Pre? Ha?
Gustong gusto niya nang umuwi.
Ayaw mo na? Hindi, game pa.
Walang tubig naman. Putang ina, oo. Lansa.
Oo, oo ka sa kalokohan natin eh.
Wala tayong mahuli sa kalokohan natin.
Kaya po pala holiday ngayon, minasang, dahil Obon Festival po dito sa Japan o araw po ng mga patay. Simula po August eleven hanggang sixteen, wala po kaming pasok. Opo, isang linggo rin. Kaya hanap-hanap muna kami ng libangan para hindi maboring. Nakahuli din naman po kami ng isda dyan kaso mukha siyang puffer fish. Di po namin alam kung anong klaseng isda yan. Kaya sa mga nakakaalam, paki-comment na lang po. Wala din naman kaming aquarium para ilagay sila doon. Kaya binalik na lang namin sila sa dagat. Dito nga pala sa Japan, may mga restaurant na nagsiserve ng puffer fish.
Puffer fish.
Ginagawang sashimi or soup. May mga license po at nag-aral talaga sila kung paano mag-serve ng ganong klaseng isda, kaya safe talaga.
No. Yung isa maliit. Kami maliit. Maliit.
Ito, pako na namin.
Kaya mo na yung sa maliit. Sabay-sabay sila. Hoy, buhay ka pa?
Laki ng saan, taba oh.
Mm.
Mas mahaba to oh.
Mahaba yun sa akin eh. Bye-bye!
Bye-bye, finish na.
Agis mo malayo ah.
Video mo pre.
Sige. Ano mo lang, eh, ganun mo lang, simpleng ganun lang.
Lilipad ka na.
<laughs> Ang layo, inagis na malayo, gago. Dito lang oh. Bye-bye.
Gago, hindi na lumangoy. Lumubog na lang.
Gago, lumangoy isa.
Patay.
Lumangoy na isa.
Diyan na pala natatapos yung kalokohan namin. Salamat po, minasang.